Inihayag kamakailan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na maaaring masampahan ng kasong gross inexcusable negligence si dating Speaker Martin Romualdez dahil sa umano'y papel niya sa pagtatalaga kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co bilang pinuno ng House Appropriations Committee. Gayon din sa pagkakaugnay ni Co sa mga maanumalyang flood control projects. At kaugnay niyan, makakausap po natin si dating Surigao Congressman Ace Barbers. Magandang gabi po, Congressman Barbers.
Hi, magandang gabi, Nina, at magandang gabi sa lahat po ng nanonood sa inyong program.
Kong uh, Barbers, ano, una sa lahat, ano po ang uh, reaksyon ninyo dito nga sa hakbang ng Ombudsman laban kay dating Speaker Martin Romualdez? Ano po kaya ang maaaring basehan sa kasong gross inexcusable negligence na balak isampa laban sa kanya?
Well, I really don't know kung ano yung basihan ng uh, Office of the Ombudsman dyan sa maaaring uh, ikaso kay former Speaker Martin Romualdez. Pero sa tingin ko naman, no, uh, hindi naman siguro magsasalita, no, ang uh, ating uh, Ombudsman kung wala silang nakikitang uh, ika nga, eh, probable cause or if not, eh, uh, sufficient uh, basis, no, para mag-file sila ng kaso. But uh, remember, uh, Nina, uh, if you recall, no, si nung sa panahon ni dating former speaker, uh, dun sa sa usapin ng uh, budget, pagpirma ng budget, no, he was just there during the signing of the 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 ratified uh, bicameral conference committee report. No, he was never a participant doon sa pag uh, pagkakaroon ng amendments o insertion sa sinasabi diyang uh, budget na yan. So ako naniniwala ako na kaya siguro gross uh, inexcusable negligence eh dahil nga siguro dahil isa sa mga sa mga pwedeng uh, participation was fact he was a speaker, he signs the final document. Mm. But uh, doon sa participation sa pagkaka pagkakaroon ng ika-anomalya dyan, yan eh malaking uh, doubt uh, meron ako kung meron bang participation dyan si Speaker Martin Romualdez.
Oo, kumbaga ang sinasabi niyo, Congressman uh, Barbers, ano, um, ko, siya ang uh, pinakamataas ang posisyon dyan sa uh, House at saka kumbaga the buck stops with him, di ba? Um, uh, ganun po ang uh, parang kinalalabasan nito.
Mm.
Kahit sabihin natin hindi po siya kasama doon sa BICAM, ay uh, siya yung huling ang nag-sign. Uh, kumbaga parang command responsibility po.
Mm.
No.
Yeah, you can you can call it siguro command responsibility kasi yung uh, nang, yung kasi pag final nung dokumentong yon na kung saan ay sila ang pumirma. Ako, I could just imagine na uh, Jack and Nina, no, na itong uh, portion pa lang ng budget ng uh, D P W H during that year, eh siguro mahigit kumulang twenty thousand pages yan eh.
Mm. Mm.
At uh, hindi ako, kumbaga, hindi ako naniniwala na na-review ng dating speaker bawat isang page dyan sa dokumentong yan.
Mm.
So, yes, you're correct. Maybe we can call it a command uh, responsibility uh, problem, no? Na kung saan ay nakapirma siguro uh, sa final uh, document ang ating uh, dating uh, speaker dyan. But uh, yun nga, uh, what is important really is kung meron bang partisipasyon, no, ang ating dating uh, speaker dyan.
Mm.
Ako po'y naniniwala na uh, wala siyang uh, participation dito. Uh, in fact, during dun sa sinasabing Bicameral Conference Committee report, which was extended to a uh, what they call a small committee, eh, wala pong kinalaman at wala pong participation dyan si dating uh, Speaker Martin Romualdez.
And uh, uh, Congressman, para sa mga nanonood ngayon, no, uh, paano ba pinipili kung sakali yun eh, magiging chairman po ng isang committee? Uh, paano ho yung proseso? Kasi sinabi, parang sinabi yata ni, ni Ombudsman, parang elected po ba? Paano po ba yun?
Yes, so yung members kasi ng mga Bicameral Conference Committee, eh, ito'y pinipili sa plenaryo, no?
Mm.
Ininominate ito ng ating uh, majority leader, uh, binoboto ito, at ito ay representative ng bawat uh, political party.
Mm-hmm.
Uh, bawat isang uh, partido, eh, meron pong representative sa Bicameral Conference Committee. Yun namang uh, small committee sinasabi, I really have no idea kasi hindi, wala naman yan sa ating saligang batas at wala naman pong uh, ganyang uh, practice na aking natatandaan, no, sa tagal ko po dyan sa Kongreso.
Mm. Oo nga po.
Uh, wala po akong matandaan kung meron bang uh, ganyang klaseng small committee sinasabi.
Okay, naku, maraming salamat po, former Surigao Congressman Ace Barbers, sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi, sir, at mabuhay po kayo.